Morning! Welcome back to my YouTube channel. Yeah. Magluluto ako ng munggo with saka gulay. Lagyan ko siya ng talong tsaka konting baboy at malunggay. Hugasan muna natin. Hugasan. Tapos, luto natin. Sinaing, sinaing. Hey, yo! <laughs> May batang makulit dito eh. Ah, si batang makulit. Curious siya kung anong ginagawa ko.
Maghugas lang.
Iniwan kasi ako dito sa bahay. Ako na lang yung mag-isa. Nandun sila lahat sa palayan. Ako yung tagaluto.
Ako, panghugas sa bahay.
Ako yung tagaluto.
Ako dito doon.
Kasi may tao kami sa palayan. May magtatanim. Ako yung naiwan para magluto. Naku naman yan.
Ako nga, doon ako sa kapato. Ako ay panghugas.
Well, naghuhugas ka ba ng ano?
Pandan?
Oo.
Oo naman.
Tulog lang, oh.
Oo. Kung tamad siya.
Tamad si ate mo? Bakit tamad ba si ate mo?
Eh, bilis naman kami.
<laughs> Oof! Ay, naku naman yan! Kasi kailangan pang ano eh. Oof.
Nasugasin mo. Hindi pa.
Kailangan mo siyang gatungan ng bunganga mo para maging ano, mag-apoy siya.
Bunganga ng gasol.
Diba? Gasulbo nga. Gasulbo ang aso. Tas hindi pa ano yung ano. Ilalaga mo na yung, uy, ano yan? Simmer lang muna. Palalambutin lang muna natin. Then, kukuha na tayo ng malunggay. Kuha tayo ng malunggay. Kinakain na ng ano, ng manok, dinadahan-dahan. Labong. Bukas ko na yan lutuin. Nandun.
Nangunguha tayo nito. Wala na. Naubos na yung dahon niya. <laughs> Batang makulit. <laughs> Anak, Auntie Vilma nandito sa bahay. Hi! So, ito na. Nakakuha na ako. Ay, anuhin na natin. So, habang naghihintay tayo ng ano, na lumambot yung ating munggo, i-prepare muna natin yung mga ulam. Ito yung halo ko eh. Talong tsaka ito. Malunggay. Ito, binili ko to eh. Kasi hindi pa namumunga yung talong namin. Ang mahal kaya ng talong dito. 120 ang isang kilo. Binili ko kahapon sa bayan. May binabad doon na bangus yun. Ipapartner dito. Ulam na namin to hanggang mamayang gabi. Tipid-tipid ba? Diyos, naku. Ganyan lang yan. Arte-arte pa mag gayat-gayat, ganyan lang. Hindi na kailangan ng ano yan. Kami maliit dito eh. <laughs>
Ito.
Parang ganyan. Ganyanin mo, tapos lagay mo dito.
Ito.
Yan o. Yan.
Eh mo, binibigyan mo ka ba ng baon? Bata ka pa.
Ano man?
Tira.
100.
Wow, sa'yo. Mahal sa'yo.
100, isang ano, isang linggo, isa kasmana. Mabalon. Pambili ko ng ulam.
Mahal ba ng ulam nyo?
Uga, lagi ulam namin. Nag-aaral ako. Kasi rayo ang ginaeskwelahan ko, nagadayon ako, naga-boarding house ako.
Akin nga. Tayo man eh. Di lang yun, utarang kita. Hindi ko tukyaw.
Kaya lang, di lang pagbula dyan, mga itim da karon kung gulong sa tubig.
Naman tara aja. Pakuluan ta. May hanog pa ba? Paborito ko yung ito eh.
Hirap pilian, no?
Paborito ko to eh. Ito. Ay! Hulog ka.
Ganda niya, no? <laughs> Ang ganda niya. Gandang bata. No? Wala kasi akong anak. Mag 10 years na kami ng asawa ko pero wala pa kami anak.
Ay, hindi ko
Ampunin ka na lang namin. Payag ka? Ha?
Hindi.
<laughs>
Wala si nanay.
Hindi tatanong.
Sige da.
Bakit kawawa si mama mo?
Oo. Umaaway sila. Walasing.
Nag-aaway sila paglasing?
Oo.
Bakit ayaw mo sa amin? Wala naman kaming anak. Ay kami ti bata.
Hindi ba? Eh, mampun kasi ba?
Ayaw ko, ikaw gusto ko eh.
Bakit?
Ang ganda ka eh.
Isang dahaw.
Pangit. <laughs>
Ito paborito ako. Ang paborito ko gusto ko yung hotdog na hilaw.
Maganda siya eh.
Kinakain ko.
Eh, yung mga ate mo maganda din ba?
Oh, oo naman.
Katulad mo. Oo, pangit. O, ikaw lang maganda.
Maganda rin siya. Nga na niya nga angel eh.
Oh. Di ba may pamangkin ka na?
Ah, yung nga ba yan?
Hindi. Anak ng ate mo ba? Di ba may bata din ng mga ate, mga iba?
Oo. May
So guys, yan na yung ano, nakaprepare na yung ihahalo ko sa munggo. Malunggay, talong, pork. Antayin lang natin mag-brown. Medyo brown na.
Tapos ililipat natin dito. Tapos i-simmer natin hanggang sa lumambot to. Lalagyan natin ng tubig. Ilipat ko na dyan. Pagkahoy talaga ginagamit ko, nangingitim talaga yung kaldero. I-simmer muna natin ng mga 5 minutes bago ilagay yung mga gulay. Lagyan muna natin siya ng asin, konti lang. Lalagay na natin yung may tubig. Hinay lang, makadasuma ka.
Nalakat mo sa baboy?
Oo. Malapit na yung maluto. So guys, luto na. Muusok-usok pa. Medyo madalang na. Ito na yun. Okay lang yan, sabaw niya. Medyo na parami lang yung sabaw niya. Pero okay lang yan. Matatanggal naman. Hindi naman siya gaano marami sabaw niya. Kunti lang. Tama lang yan. So, ako nang para kay Lola. Dalhin ko dun. Ulam ni Lola yan hanggang mamaya. So guys, ito na. Dadalhin ko siya kay Lola dun. Kasi ulam niya to.
Luto na? Eh, ito lang ko.
Ha?
Ito ako ng luto mo pagkain. Wow, namin!
Kain ka ba niyan? Sama ka kay Lola?
Ano naman to?
Tok, Lola.
Ay.
Putik.
Baka makapot ka ng
Hindi pa ako lang ah. Makadismo ko pa karon. Amo, dami natin mga manok. Grabe ang dulas.
Maandang gulo ng TV siya, no?
Yeah.